Ang lakas niya sa fuel consumption. Yung nag-full tank ako no Lunes, tignan niyo yung ano, gasolina ko ngayon, Wednesday pa lang. Tatlong bar na lang. Lumakas na siya. Or lumakas na tayo pumiga. Ano yan, mas? So, zero zero. May hinala tayo na lumakas tayo sa gasolina. So, yung monitor natin yan. Kasi nung nakaraan, para nakadalawang beses lang akong pumasok. Tapos dalawang beses ko hinatid si Missus Ubos na agad yung gas. Tapos eight liters. Nasa sixty-three kilometers na siya. sixty-three K. So, malaman natin. Ubos na! Ah, salamat. Bukas yung box. Okay, pauwi tayo. thirty-four kilometers pala yung papasok, eksakto. Pag doon tayo sa C five dumadaan, so tingnan natin mamaya pag uwi kung ilang kilometers doon sa trip one. <clears throat> Okay, dito tayo sa A X. Yung favorite nating expressway. sixty-eight. So thirty-four din, sakto. one hundred thirty-seven point two. Ba't parang hindi sakto?
Trip one, one hundred forty-five point eight. So hindi natin natuloy yung testing natin na nakaraan. Kasakit na naman tayo. Thursday hanggang Friday. Parang every week na tayo nagkakasakit or every two weeks, parang ganun. So Lunes na ulit ngayon. Tuloy ang testing. Naalala niyo yung sinabi kong three days. Ah, two days pa lang tayong pumasok. Na, ano na agad yung gas natin. Ah, naubos na kagad. Parang nung chinek ko, kasi nga nag-reset tayo ng trip meter. Yung papasok natin, yung way natin, thirty-five plus kilometers. Tapos pauwi, thirty-four. So di ba sabi ko, dalawang araw walang pumasok. Tapos sinundo natin si Missus Kay Missus naman, twenty-three. Papunta, tsaka pabalik. So nung parang tinatansya ko kung ilan, hindi ko pa siya kinompute talaga, pero may na tayo sa math eh, pero kaya natansya lang natin. Parang okay pa rin pala. <laughs> Parang nagre-reklamo lang tuloy yung dating natin. Nag-message pa ako kay Presa, sabi ko masyado nang mababa.
Ay, masyado na mataas yung konsumo. <laughs> Pero na-realize ko kasi siya nung na-reset ko yung trip meter. Nakita ko yung mga distansya.
Isang lane lang dito. Hindi naman traffic ang kabila ah. Pwede naman tayo sa Molder Boy, kaso wag na, may mga aso dyan tsaka bawal yun. <laughs> Pag traffic lang siguro. Ang ganda ng panahon, sana ganyan na lang buong week. <laughs> Sana tama na yung ulan. Hindi pa naayos yung flood control, babahain na naman tayo. <laughs> Hindi pa tayo umabot, bad trip naman yun. Nagba-vlog yata ito. Sa kanan natin. Shout out. Shout out idol. <laughs> Kumukompas-kompas yung kamay niya. Hindi ko nakita kung may camera. Pero malamang nagba-vlog yun. Kasi may ano, hand gestures eh. Hindi hand signal eh, gestures yun eh. Parang panagsasalita ka.
Okay, so wala na tayong gas. Papakarga tayo. Okay, papakarga tayo para matingnan natin yung ano natin, yung consumption natin. Tatry ko sana siya i-compare sa luma nating video nung naglaki tayo ng gulong. Para, pero parang may mali yung mga numbers noon nung pinapanood ko na. <laughs> Parang masyadong mataas yung konsumo nun. Kailangan natin i-revisit yun. Kung ilan talaga. Para kailangan natin panoorin ulit. Sinilip ko lang eh, yung result. Parang mali. Mali yun. Tingin ko dahil maiksi lang yung testing na nangyari dun. Isang biyahe lang. Pero match kasi yun. ninety-five, boss. Ah, full tank.
Okay na, sir.
Okay na yan. seven point eight two. Okay, umabot ng seven point eight two seven. Trip one, two one six point one six. So, ito na. Lumakas pa talaga o hindi. Ay, seven point eight two seven. two one six point six. Ayan. Divided by seven. Ayan, seven, seven point eight two seven yata yun. So, ayan nga, twenty-seven. Reklamo tayo ng reklamo na tumaas sa gasolina. Ang tokwa, okay pa rin pala. <laughs> So, thank you na matindi. Hanggang sa muli. Bye-bye you.